Ngayong taon, yumanig ang N B A sa isang shocking trade. Luka Doncic traded to the Los Angeles Lakers. At ang kapalit niya, walang iba kundi ang number one overall pick ng twenty twenty-five N B A Draft, si Cooper Flagg ng Duke. Oh, si Cooper Flagg na nga ang bagong franchise star ng Dallas Mavericks. Pero teka lang, mas lalong naging exciting ang Mavericks ngayon dahil sa napakabangis na bagong core. Halimbawa, may Kyrie Irving, Klay Thompson, Anthony Davis, Dereck Lively, at ngayon may Cooper Flagg na. Ang tanong, anong dala ni Cooper Flagg sa Mavericks na hindi kayang ibigay ni Luka Doncic? Una sa lahat, defense. Si Luka, offensive magician yan eh. Walang duda. Pero sa depensa, minsan wala siya dyan. Si Flagg, shot blocker na, perimeter defender at help side genius to. Kayang mag-switch one to five. Pwede mong itapat sa guards o bigs, you know, yung sentro. Di basta-basta nabubutas to. Offensively, ang galing din. Si Cooper Flagg ay isang three-level scorer. Kaya sa tres, mid-range at sa loob, may N B A ready body to. May killer instinct at may court vision para mag-create ng plays kahit off the dribble. Hindi ball hog to gaya ni Luka pero kaya ring pumukol pag kailangan. Sa katunayan, swak na swak siya sa current system ng Mavs. Imaginein mo to, Kyrie Irving sa playmaking at isolation, Klay Thompson sa catch and shoot, A D sa post at depensa, Lively sa lob threat naman at rim protection. Tapos si Cooper Flagg ang glue guy na kayang mag-connect ng lahat. Siyempre bata pa to eh. Basketball I Q, mataas rin. Hindi lang basta highlight player. Marunong rin magbasa ng rotations. Marunong pumwesto at willing magtrabaho kahit walang bola. Si Luka noon, face of the offense yun ng Mavs eh. Si Flagg ngayon, face of the system. Mas team-oriented to. Mas all-around at mas defensively elite compared ni Luka Doncic. At ang pinaka-importante, si Flagg ay gutom. Hindi pa siya superstar, rookie pa to eh, pero yun ang goal niya. At kasama naman ang mga veterano tulad ni na, you know, Kyrie, Klay, at A D, matututo siya sa pressure, sa leadership at sa winning culture ng Mavericks. Kaya sa mga nagdududa, nagdududa pa, at ito lang masasabi ko sa inyo, this isn't just the end of Luka's era, this is just the beginning of the new dynasty. Cooper Flagg, hindi siya kapalit ni Luka. Nandito siya para mag-build ng kanyang legacy. So yeah, welcome to the new Dallas Mavericks. Built different, built to win.